Makinig kayong lahat. Ito na.
Ano?
May kilala ko isang music icon.
Uy!
Ang chika.
Ano?
At sa isang event ng mga Shibuli, na umattend din siya, napagkamalan din siyang isang Shibuli.
Ay, pagkamalang tiba?
Oo.
Oh my goodness! Eh kasi nga daw, Mama Not, pumunta siya dun sa event na napakadaming Shibuli Pam Pam.
Aha.
Ganito ang eksena.
Ay,
Asan ang mga actors?
Camera. Action. Uy, bro! Fist bump tayo! Congrats, ha! Ang galing mo kanina!
Oh, thank you, ah! Pagorilya ka na kanina. <laughs> You know, I'm just happy na nabibigyan ng mga moment ang mga Shibuli like us.
Uy, bro. Ang angas din ng pormahan mo. Tingin, tingin. Ang pogi. Ang pogi na. Paano mo nasusuot yung ganyang top? Ang galing, ha? Walang nakikita.
Me? Are you talking to me?
Yeah, ikaw nga, bro. Are you blind? Paano mo tinago? Anong ginamit mo pambalot ng mga kakanin?
Ay, naku, wala akong kakanin. Baka naman nagkakamali ka, bro. Lalaki ako. Legit na legit na legit na legit.
Oh, okay, kwento mo yun eh. And cut! Ayun na.
Ano?
Oh my God.
Maayos naman daw natapos ang usapan. Dahil hindi naman, naloka lang si music icon.
Anong ginawa? Ano may pinakita ba?
Hindi siya nakilala kasi nga at napagkamalan siyang Shibuli. Pero lalaki talaga to.
Lalaki naman talaga.
Lalaki ba talaga?
Oo.
So far. O ito, bibigyan ko kayo ng clue ha para mahulaan nyo.
Ano
Sa pangalan niya ay may letrang E.
Letter E.
Yes, as in aesthetic dahil baka nga dahil sa pormahan niyang very aesthetic na pagkamalan siyang Shibuli. O baka may dala siyang Mio. Alam.
Oh. Magbigay ka naman ng clue, baka may kilala kang ganyan eh.
Oo nga.
Letter E, letter E.
Alam ko na, si Waki, nakatrabaho ko.
Ah, Waki Kiray? Hindi naman.
Teka lang, tama. Sure kayo nakatrabaho ko to?
Oo. Humanap ka daw ng katrabaho.
Pepita Curtis?
Ay, talaga ba?
Ibigin mo.
Di ba si Pepita?
Magaling ba siya mag-ano?
Magano?
Hoy!
Balad, balad.
Magbalad?
Tanungin nyo sa lola ni Moana na naging hippie.
Ay, isa yung Diyosa. Diyosa lang.
Tafiti?
Diyosa ng linoleum.
Hindi.
Tafiti with the eyelashes?
Baka naman alam nyo yung clue. Pakibulong naman sa amin.
Bulong tayo. Ay, ito.
Ay, ito, Ganyan din ba pormahan niya?
Ganito mga pormahan yan.
Oo, tsaka malalaking gold na bracelet.
E, Letter E.
Ay,
Sino? Sino?
Sino sa tingin nyo?
Pero teka lang ha, bago kayo manghula. Hoy, kulot. Hindi pa ako tapos sa'yo ha. Ibalik mo yung pera ko ha.
Hindi nga ako yun. Baka napagkakamalan mo lang. Hindi talaga ako yun. Hindi ako scammer. Ano ba?
Scammer
Hindi nga ako scammer.
Ay!
Ay! Ay!
Ay, teka lang. Ano ba nang...
Nasaktan ba kita, bro?
Ano ba, bro? Ayaw mo sumayo.
Are you okay?
Teka lang. Waki! Waki, ano to?
Napanood ko na to!
Ano nangyayari? Bakit dumadami kayo?
Sabi niyo lalaki kayo!
Kaya nga eh. Hay nako nako mga tiktropa.
Sorry, bro, sorry.